Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Russell Westbrook nga daw ang posibleng maging katandem ni Victor Wembanyama. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video kung makikipag-agawan nga ba ang Los Angeles Lakers sa trade ni Andrew Wiggins. Matagumpay nga po mga katrops na naputol ng San Antonio Spurs ang kanilang 5-game losing streak ngayong season matapos nilang maipanalo ang kanilang huling game laban sa Portland Trail Blazers. Salamat sa pagdudomina dito ng kanilang super rookie na si Victor Wembanyama na nakapagtala ng 30 points, 7 blocks, 6 rebounds at 6 assists sa kanyang 9 out of 14 shooting sa loob ng 24 minutes na playing time. Pero kahit na ganun mga katrops, ay nananatili pa rin naman nga po sila bilang pinakakulelat na koponan sa standings ng Western Conference sa kanilang record na 5 wins at 25 losses. Kaya nangangailangan pa rin naman nga po ang kanilang team ng at least isang legit na point guard na makakatandem niya sa kanilang kupunan. At isa nga po sa mga tinuturo ngayon ng mga NBA analyst na point guard na dapat nakunin ngayon ng Spurs ay si Russell Westbrook, na kulang na ang nakukuha ang playing time nito mula sa Los Angeles Clippers. Kaya magiging madali na lamang nga po para sa Spurs na kunin ito sa isang trade kung gugustuhin ng kanilang front office. Bagamat man nga po hindi na ganun kahusay ang galaw nito sa loob ng court, ay kayang-kaya pa rin nga po ni Westbrook na alalayan si Wembanyama gamit ang kanyang mga ginagawang magagandang pass at plays na siyang magpapalakas ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan kung makikipag-agawan nga ba ang Los Angeles Lakers sa trade ni Andrew Wiggins. Sa kabila nga po ng iba't ibang klaseng pagbabago at adjustment na ginagawa ng Golden State Warriors sa kanilang lineup at rotation, ay nananatili pa rin naman nga po sila sa baba ng standings at sobra pa nga po silang nahihirapan na manalo kontra sa malalakas na contender, katulad na lamang ng nakakadismaya nilang pagkatalo kontra sa Miami Heat. Kaya as of now nga po ay meron na lamang silang natitirang isang option at iyan nga po ay ang gumawa ng trade sa lalong madaling panahon. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ni Tim Kawakami ng The Athletic, kinukonsidera na nga po itong gawin ng kanilang front office kung saan una nga na po nila ditong ititrade ang kanilang superstar si Andrew Wiggins na sa kabila nga po ng mataas nitong kontrata ay napakalamya pa rin nga po ng ipinapakita nitong performance. At simula nga po nang lumabas ang ganyang klaseng balita ay marami na nga po nagtatanong kung makikipag-agawan nga ba ang Lakers kay Andrew Wiggins. Well, ayon nga po sa isang Lakers insider, imposible nga na po na kunin nila ito since maliban nga po sa katotohanan na hindi nila afford ang kontrata ni Wiggins, ay halos parehas rin naman nga po sila ng posisyon ni LeBron James, plus hindi nga po ganun kagandahan ang laro nito ngayong season, Kaya wala rin naman nga po siyang masyadong maitutulong sa koponan ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.